Okay, what else is the issue here?
Ah, Master, isa pa, yung tungkol po sa pagdarasal ng rosaryo. Na bakit tayo nagro-rosaryo eh hindi naman lahat Katoliko. At ang dahil
Anong relihiyon ba ninyo? Ano ba ang relihiyon ang naniniwala sa Santissima Trinidad? Kang Hesus Kristo, Santos at Santas at Anghel, ano? Tando lang kayo, tando lang kayo. Katoliko kayo. Yun ang binabanggit ninyo eh. Remember, born again Christian only believes in Jesus. They don't believe in saints and Mama Mary. The Islam also is like that. Only Aglipayan, the religion of your B M, and the Catholic believes in saints and the angels and Mama Mary and Jesus Christ and Santissima Trinidad. So you are automatically fucking Catholic. You understand? Sino dito? Sino ang nagagalit? Dahil hindi siya Katoliko. Sino? Ha? Huwag kayong gagago-gago.
Sanayan daw nila kay B M noon, lahat ng relihiyon tanggap sa P B M A kasi non-sectarian nga daw.
Non-sectarian meaning hindi religious group. But bawat tao sa mundong ito, meron kang Diyos. Meron kang relihiyon. The group is non-sectarian. It's not religious. But, of course, each has to be religious. Basihan ninyo sa tinatawag ninyo. Anong sinabi nito, Gary? Millions of people are praying, but you don't know what to do. You don't even know where to go. Ha? Sino ang nagsabi nga?
Yung aming pong advisor.
Advisor.
Nasa record po. Ay, nasa ano po?
Oh, advice, please explain. In, in, in front of the heaven.
Magandang hapon po. Sa pagmimisyon nga po, bali ang paliwanag nga po namin, non-sectarian association and to promote interna- international peace and unity. Kasi nga daw po, to promote po in- international peace and unity. Kapag daw po kasi ang pinag-usapan natin ay religion, hindi po kasi magkakasundo. Kasi katulad po noon sa pagmimisyon namin, so general po. So pag nagpaliwanag po kami, ah, na ang P B M A po ay non-sectarian association, so welcome po lahat.
Welcome nga lahat, pero sino naman ang tarantada na papasok mag-P B M A kung Muslim ka, kung tatawagin mo sa dasal mo ay Santo Santas? Sino naman ang tarantado at tarantada na Iglesia ni Cristo na papasok, eh ang babanggitin mo Santos at Santas at Anghel? Tama?
Opo. Eh, yun nga po. Kaya po sabi ng
How could we be united if you don't believe in God? We are studying spirituality here.
So you are advising wrong. You are misleading them. You are becoming a Satanism and kulto. You, nilalayo mo ang tao sa Diyos. Samantalang walang ibang mensahe ang lolo at ang D M ninyo at lahat ng S D, kundi ilagay ninyo ang tunay na Diyos, mahalin ninyo ang Diyos sa inyong puso. Tapos hindi kayo magsasabi ng ganon. Anong klase kulto nga kayo?
Yun naman po kasi yung na-receive namin na
Bakit? Ngayon lang ba niya yan sinasabi?
Paliwanag po sa amin.
Ngayon mo sinasabi yan?
Nung pong nagpaliwanagan po
Eh, but I am already here. So you are contradicting me.
Hindi po. Hindi naman po ako, kung ako po ay kumukontra sa inyo, hindi na po ako pupunta kung nasaan po kayo ando. Hindi po ako naniniwala sa inyo. Hindi, hindi na po sana ako nagpupunta kung nasaan po kayong lugar pag sinabi mo po na kailangan ano po.
Hindi nga, bakit sinasabi mo na kasi noon? Noon yun. Kaya nga you have to wait for me.
Okay po, ngayon po naintindihan ko na.
Because ang sinasabi mo, dapat sinasabi mo ganito. Hindi naman pinaliwanag yan noon. Tama nga naman, binabanggit natin ang mga Santo Santas, binabanggit natin ang Santissima Trinidad, binabanggit natin ang Jesucristo, yet we have our own God. Binabanggit natin ang mga anghel, yet we don't salute sa simbahan. Dapat ganun. Hindi yung kukontrahin mo ako. Kukontra yan eh. Ha? Kontra yan. Because you are against my advices. Okay, so if you will resign, your, res- your resignation is fully accepted. Next. Tarantado pala kayo. Di Katoliko kayo. Kung ayaw ninyong Katoliko, di huwag niyong banggitin. Kung sino ba ang Diyos ninyo, yun ang banggitin niyo. Kung si Supremo ang Diyos niyo, magdadasal ako ng siyam ka misteryo, iaalay ko sa Diyos. Nagawa kayo ng sarili niyong dasal, kayo kaya niligaw. Iaalay ko kang Diyos ko, pwede bang Ruben Gorekin Junior? <laughs>
Pare-pareho po kaming nabigla. Eh, dahil ang expected lang namin talaga na darating talaga ay si Brad Gabino tsaka Sister Saida, ganun.
Dito sa Aliaga, ang rinig ko, away kayo ng away dito eh. Ha?
The Supreme President and C E O of P B M A Incorporated, our Supreme Leader, Master Ray B. Leo.
Ibibigay natin ang ating uh, galang at pagmamahal. Kung wala siya, wala rin ang mga spiritual division members. The creator of our uh, spiritual division members, Lolo Adriano. Sa ating Supreme Founder, Ruben Edera Ecleo Senior Sa ating nag-iisang may otoridad para i-revise at nagbibigay ng mga dasal sa samahang ito, Doctor Hugh Tovar. Nag-iisang messenger that could bring your prayers up there. The captain of the ship, Captain Kapuljuri. Sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan natin ang ating Birheng Maria, ang ating mga santos at santas, ang mga archangels at mababait na anghel sa langit, and of course, to our Ambassador of Goodwill, Mami Bien, our Supreme President, the late Ruben Boraclay Junior, to our Executive Vice President, Sunny Seco, Mia of Cebu is here, palakpakan natin si Mamiya, and then First twenty-four, Gavino, uh, the President of uh, Julian Sumlani is here. The newly appointed uh, First twenty-four, Danilo. Asan si Danilo? Palakpakan din natin First thirteen, Chief Security Renato Pabay. And First twenty-four, the old President Zaida Palad. The Secretary of uh, Bulacan Chapter is here, Reg. The President of DASMA, Rafael Ruga. And then Isko is here. Sino pa ba ito mga kasama natin? Marlon, si Noel. Ayun, si Noel Santos. Okay, lahat-lahat. Magandang umaga, uh, Aliaga.
Lahat ng opisyales pala. And uh, Natasha, lahat ng officials and members of Aliaga Munoz Chapter, the newly appointed uh, first, meron tayong uh, pakikinggan mamaya, no? Dahil pakikinggan na mensahe, mas maganda kung marinig ninyo mismo. Right from the mouth. Kilala ba ninyo si D M? Ha? Sino si D M? Ha? Sino? <laughs> Okay. Kilala naman ninyo pala. Ang si D M na kilala ninyo, yun ang nagtayo ng samahang ito. Tama? So kung marinig ninyo ang boses ni D M, yun talagang kilala ninyong boses, paniniwalaan nyo. Dahil isa lang naman ang boses na kilala ninyong D M, so kung marinig ninyo, paniniwalaan ninyo at susundin ninyo. Pakikinggan natin yung sasabihin niya mamaya. Kung may asahan ninyo na marinig ninyo uli ang katulad ng boses niya, kung may iintayin pa ba kayong ganong boses. Ang mga misyonaryo at misyonarya ay kailangan may notebook at ballpen. Dahil hindi kayo matututo niyan. Hindi po pwedeng hindi kayo magsulat dahil hindi ninyo yan maipasok sa utak ninyo lahat. Huwag kayong papayag na aalis kayo sa chapter na wala kayong natutunan. Sino bang nakagraduate dito ng elementary? Taas ang kamay. Elementary. May natutunan kayo o graduate lang kayo kaya nagbigay ng lechon manok ang mama nyo? Ha? Diba? O sige, sinong graduate ng high school? Taas ang kamay. High school. So, maganda naman yun na pinagmamalaki natin na graduate tayo ng high school. Ang tanong, may natutunan ba talaga kayo? Kaya kung magsabi kayo na misyonaryo kayo at misyonarya, siguraduhin ninyo na alam ninyo ang mga tamang mensahe. Ha? Mahirap yon na magsabi kayong P B M A, tapos hindi naman pala ninyo alam kung ano ang kahulugan at ano dapat ang pag-uugali kapag misyonaryo ka na at misyonarya. Alam ba ninyo kung bakit itinatag ang samahang P B M A? Dito sa mga lalaki. Alam ninyo? Ano ba ang dahilan kung bakit itinatag ang samahang P B M A? Mga taga-Aliaga, hindi ninyo alam? Bakit kayo sumali sa P B M A? Baka turuan kayong pumatay dito, magnakaw, mangloko. Ano ba ang samahang P B M A? Ano ba? Bakit itinatag? Pwede tayong sumagot. Sige, bigyan mo ng microphone. Meron tayong extra microphone.
Tao. Yun lang po.
Magkaisa. Oh, magkaroon ng unite, unity. O, dito naman sa mga girls.
Paniniwala. Na, na mayroon po tayong Panginoong Diyos na makapangyarihan.
Paniniwala sa? Okay. So, meron tayong Diyos. Sino ang Diyos na tinuturo sa inyo?
Sa'yo, sis, sino ang Diyos mo? Baka mali naman. Sabi naman ng isa kanina, para magkaisa. Nagkaisa ba kayo? Dito sa Aliaga, ang rinig ko, away kayo ng away <laughs> dito eh. Ano ba problema dito? Mamaya pag-usapan natin, pero pakinggan muna natin ang ano, mensahe. Alam niyo, walang misyonaryo at misyonarya na palagi kayong ganyan. Pataasan ng ihi ba? Huwag ganun. Kahit anong iri nyo, hanggang doon lang ang ihi nyo eh.
Sa attendance ba, pinipili tayo? Pakainin tayo ng chapter, pero pag nag-attendance tayo, limang piso, sampu. Kawawa ang chapter. Pansinin mo kung sino hindi nagbibigay, siyang maangal talaga. Kung naniniwala kayo sa spiritual matrix, kita lahat yan. Kahit ang isip nyo ngayon. Alam lahat ang iniisip at alam din lahat nagsisinungaling. Remember, walang tauhan ang spiritual vision ng mga sinungaling. Kaya panahon na para magbago tayo.
Makasingit lang tayo. Ang issue dito, donation saan? Hindi dapat natural tumulong kayo. Bakit nagkakaso? Dahil sa pagkikipaglaban sa asosasyon sa mga ama. Kung kayo rin agawan dito, magkikipagpatayan din ito ba? Ha? <clears throat> O tapos ano pa? Paano issue? Nagagalit?
Ipaliwanag mo, dahil kayo ni Brad R P, hindi na kayo uma-attend dito dahil palagi kayong umiiyak dyan dahil hindi nyo na makita ang mga sinasabi.
Opo. <laughs>
O, diretso.
Hindi, bali, bali po kasi Master, eh, yung medyo nagkaroon po kami ng di pagkakaintindihan. Kaya nag-give way po kami na sa daon na po lang po kami a-attend para sabi namin huwag sila mag-resign kasi narinig namin lagi sa kanila magre-resign sila. So nag-give way na lang po kami.
What is your purpose? Not to help the one who sacrificed for you? Eh, ang titigas na nga ng ulo nyo eh. Nagtraidor na nga kayo sa S D, tapos hindi pa kayo tutulong. Ah, sino yan? Uy, hagisan mo ng salbabida yan. Sigurado ka? Eh, ang binibigay niya, ten centavos ra. ten centavos ang binibigay. Pero nangangalakal lang siya. Pero nakabigay siya ng ten centavos. Oh. Ay, sino? Si Kleenex? <laughs> Nagbigay yan ng fifty mil. Palunod mo. Uy, Diyos ko, malaki man yung fifty mil. Tado ka pala, eh, milyones ang kinikita niyan eh. See? Okay, what else is the issue here?
Ah, Master, isa pa, yung tungkol po sa pagdarasal ng rosaryo. Na bakit tayo nagro-rosaryo, eh hindi naman lahat Katoliko. At ang dahil
Anong relihiyon ba ninyo? Ano ba ang relihiyon ang naniniwala sa Santissima Trinidad? Kang Hesus Kristo, Santos at Santas at Anghel, ano?
Tarantado pala kayo, di Katoliko kayo.
Pare-pareho po kaming nabigla. Kung nabigla sila, syempre nabigla din kami. Dahil ang expected lang namin talaga na darating talaga ay si Brad Gabino tsaka Sister Saida, ganun. Pero ganun pa man, syempre masaya po ako. Ah, ang pamilya ko na nakarating po dito si Master po sa ating lugar, dito po sa Aliaga. At naayos po kung ano man po meron tayong, hindi naman siya ganun kalaking problema, no? Maliit na issue lang din naman siya, kaya nga lang medyo palala siya. Kaya di ba, special tayo, si Master pa talaga ang nag-ayos sa atin, di po ba? Salamat po, Master. <laughs> Ayan. Nag-effort po talaga si Master kahit na masama ang pakiramdam niya para maiayos po tayo dito. So nawa itong mga itong mga pinagdadaanan natin na to na naway maging uh, aral sa atin at maging matatag tayo sa bawat hamon ng buhay natin dito sa Aliaga. At kung ano man yung mga sama ng loob na mga nangyari sa atin, pwede po tayong magsimula uli. Pero hindi ko po masisigurado sa inyo kung baka masama pa ng loob niyo sa akin, sabihin niyo lang po sa akin. Kilala niyo naman po ako, di po ba?
Po lahat, sana po ay patuloy po tayo magkaunawaan, maging isa po ang ating isip para po sa ating pinanghahawakan po dito po sa P B M A Blue and White na sobrang swerte po natin at napapaliwanagan po tayo ng ating master na sabi niya nga po kanina, yung mga hindi na dapat sabihin ay sinasabi na nila. Maraming salamat po. Ingat po tayo sa pag-uwi. And stay safe, stay safe po and God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po.
Tuloy pa ba ang resignation natin?
When you're glad, if you only knew what I'm going through. I just can't smile without you. You came along just like a song and brightened my day. Who would believe that you were part of the dream? Life is so sweet, my tears away. And you know I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. I'm finding it hard to do anything. I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. You guys, I'm finding it hard to do anything. You see, I feel sad when you're sad. I feel glad when you're glad. If You only knew what I'm going through. I just can't smile without you. Sa lahat ng lalayo, ang tanging iisipin mo, walang nasayang na sandali habang ako'y kasama. Sa gustong lumayo, maging tapat pa kaya kami? At iibigin ko pa kaya kayo kahit kayo'y malayo na? Aking nadarama, pagsasama noon pa'y di magtatagal, kay laki ng hadlang ng ating samahan. Sa lahat ng lumayo, mapapatawad ko pa kaya kayo sa paghihirap na dulot nyo sa buhay ko? Amin na darama, pagsasama noon pa'y di magtatagal, kay laki ng hadlang sa ating samahan. Kung tayo'y magkakalayo at kahit mayroon na kayong iba, kayo pa rin ang buhay ko kahit ako'y malayo na. Kayo pa rin ang buhay ko kahit ako'y malayo na. Reggie, take pictures of the people. Okay, I will give you a last song.